Doon pa lang, alam na ng marami, si Trajan ay kakaiba. Hindi siya emperador ng mga intriga, siya ay emperador ng gawa. Sa pagitan ng mga taon 101 hanggang 106 AD, pinangunahan ni Trajan ang isa sa mga pinakatanyag na kampanya sa kasaysayan ng Roma, ang Dacian Wars. Ang Dacia, ngayon ay bahagi ng Romania, ay isang mayamang lupain sa ginto, pinamumunuan ng haring si Decebalus, isang matapang at matalinong kaaway. Habang ang iba'y natatakot sa matarik na bundok at mabangis na mandirigmang Dacian, si Trajan ay hindi nagdalawang isip. Sa kanyang pamumuno, itinayo ng mga Romano ang mga tulay na bakal at bato sa ilog Danube, isang arkitekturang milagro na nagpapatunay sa disiplina ng Roma. At nang sumiklab ang digmaan, buong tapang niyang pinangunahan ang kanyang hukbo. Ang mga tagumpay ni Trajan laban kay Decebalus ay hindi lamang militar, ito ay simbolo ng kapangyarihan, organisasyon, at paniniwala ng Roma sa sariling lakas. Nang tuluyang bumagsak ang Dacia, dinala ni Trajan sa Roma ang napakalaking kayamanan ng ginto, nagbigay daan sa Golden Age of Rome.